Hi guys! Welcome back once again. Advice for this is, isapuso natin ang mga tamang gawa na gagawin natin dito sa ibabaw ng mundo. Dito po yan eh. Kapag sinasapuso natin yung mga tamang gawa na inuutos sa atin ng ating Diyos Anak at Diyos Ama, ay tiyak na tiyak mapupunta ka sa tamang landas. Lalong-lalo na nananalig at nananampalataya ka para sa iyong sarili at para sa ikararami at para sa ating Diyos Anak at Diyos Ama na nasa langit. Kapag ang tao kasi ay pinapatatag nito ang kanyang pananalig at nilalawakan niya yung pangunawa niya at gawa niya dito na sa kapwa niya na ikabubuti ng marami, ay tiyak na tiyak ay maliligtas ang kaluluwa mo. Ang taong marunong gumawa ng mga ikabubuti ng kapwa-tao niya para mapabuti to, ay bless ka sa ating Diyos Ama. Lagi ka lang nag-iisip na ikabubuti ng iyong kapwa-tao. Ganun naman po yun, di ba? Ang taong mabuti, ginagampanan niya ang mga mabubuting gawa para sa kapwa-tao niya. Nagiging marespeto siya, nilalawakan niya yung pangunawa niya, tumutulong siya at gumagalang siya sa kanyang magulang at nagmamahal siya ng kapwa-tao niya. Tinutulungan niya ito unconditionally ng walang hinihinging kapalit. Ang taong nananalig na nanampalataya sa ating Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, ito yung mga tao talaga na sinasapuso nila yung mga mabubuting gawa na binibigay sa atin ng Diyos Anak. Sinasagawa niya to sa kanyang pagkatao, sa kanyang kapwa. Tinutulong siya kahit wala na siya. Sige siya tulong. Kahit minsan na maraming naninira sa kanya dahil lang sa kanyang pagtulong, ay sige lang siya, hindi niya yung pinapansin dahil nga, di ba, iniisip niya lang ikabubuti ng kapwa-tao niya. Alam niya yung mga naninira sa kanya ay yun naman talaga yung mga toxic na tao na hindi naman nakakatulong sa pagkatao niya, sisirain lang pagkatao niya nito. Pero ang tao mabuti, laging iisipin ang ikabubuti ng kapwa at hindi yung ikakasama nito. Parati lang gagawa siya ng mabuting gawa na para sa ating Diyos Anak, para siya mapabuti at maligtas ang kanyang kaluluwa at marami siyang mahikayat ng mga tao na sumanib sa ating Diyos Anak, Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo na magbago na wag nang gumawa ng mga maling gawa. Puro lang mabubuting gawa ang gagawin natin dito sa ibabaw ng mundo. Magtulungan, magmahalan at magrespetuhan po tayong mga tao dito sa ibabaw ng mundo. Huwag po tayo maging makasarili dahil ang pagiging makasarili ay isa yang sakit o isang kasalanan na bugso ng demonyo. Kung ikaw nadadala sa pagiging makasariling tao, na halos iniisip mo ng sarili mo, ay wag po yun. Mali po yun. Isipin po na.